Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Panatilihing positibo ang iyong mga pananaw sa araw na ito, Aries, dahil ngayong araw meron kang tendency na magdwell ka sa mga problema at mauna ang iyong mga takot kesa sa iyong motibasyon sa araw na ito. Marami sa mga Aries medyo hindi mapakali ngayong araw. Pero mahalagang alalahanin na importante na manatili kang positibo para lalo ka pang ganahan na mag-improve at harapin ang mga problema. Sa araw na ito, positibo naman ang mga options na andiyan para sa iyo. Kailangan lang makita mo ito ng maayos. Importante rin sa iyo ngayong araw, Aries, na ikaw ay makapagpahinga kasi marami sa mga Aries trabaho ng trabaho at napapabayaan ng konti ang kanilang sarili. Ngayong araw rin maaari na merong mga bagong tao na makilala ang mga Aries. At ang mga taong ito ang makatulong sa iyo na mas maging sociable ka ngayong araw, makatulong rin sa iyo na makita mo kung ano pa yung mga pwede mong gawin. Ito yung mga tao na maging positibo ang impluwensya sa iyo. Ngayong araw, huwag mong sayangin ang iyong oras sa pag-iisip ng mga bagay na pwedeng maging mali. At sa araw na ito, napakababa ng pasok ng pera. Kailangan mong maging maingat sa iyong budget ngayon. Marami sa mga Aries nagkakaroon ng problema sa kanilang trabaho. Sa araw na ito, kailangan ninyong maging maingat kung sino ang inyong binibigyan ng tiwala sa trabahuan at kailangan ninyong mag-focus sa kung ano ang inyong responsibilidad para hindi kayo magkamali. Maayos naman ngayon ang takbo ng pag-ibig para sa mga Aries. Maayos ang pagsasama ng mga mag-asawa sa araw na ito at ang mga magnobyo, mga magnobya diyan, maayos naman ang inyong pag-adjust sa inyong mga relasyon. Ang mga single na Aries sa araw na ito, ma-enjoy ninyo ang inyong sarili.
At marami sa mga Aries ngayong araw napaka-active kaya marami kayong matapos. Ang mood naman ninyo sa araw na ito ay maayos rin. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 6, 8, 11, 23, 35 at 39. Maganda naman ang progress ngayon ng mga Taurus dahil sa araw na ito, mas makikita ng mga Taurus kung ano ang development ng kanilang mga efforts. At sa araw na ito, malakas ang kumpiyansa ng mga Taurus dahil ang enerhiya ng buwan ang makatulong sa iyo na makita ng maayos ang iyong achievements, ang mga connections mo, at ang malakas na impluwensya ng Mars ngayon ang magtutulak sa mga Taurus na kayo ay gumawa ng aksyon sa inyong mga pangarap. At ang focus ng mga Taurus ngayong araw ay mapunta sa inyong income, sa pera na pumapasok, kung ano ang meron kayo sa mga bagay na material. At sa araw na ito, marami sa mga Taurus ang iniisip ninyo ay ang inyong diskarte sa buhay. Pero marami sa mga Taurus ngayong araw madaling mapagod, medyo mahina ang resistensya ninyo ng inyong katawan, kaya alagaan ninyong mabuti ang inyong kalusugan. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay katamtaman lamang. Maraming mga Taurus ngayon nagkakaunawaan, pero meron ring iba na nagkakaroon ng problema sa kanilang pagsasama dahil sa pagsiselos o kaya dahil sa pangangailangang material. At ang mood naman ng mga Taurus sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor, kaya ang mga Taurus ngayon magbibigay ng karagdagang atensyon sa kanilang life goals, sa kung ano ang direksyon na gusto nilang tahakin sa inyong mga responsibilidad. Marami sa mga Taurus sa araw na ito mas maging seryoso pagdating sa inyong mga duties, kung ano ang inaasahan sa iyo ng ibang tao. At ngayong araw, marami naman sa inyo ma-enjoy ang inyong mga rewards, ang bunga ng inyong mga pagsusumikap. Pero hindi maiwasan na meron ring mga Taurus sa araw na ito ma-disappoint kasi meron ring mga tao na nagbabato ng kung ano-anong kwentong hindi totoo, yung kahit na maayos naman ang iyong ginagawa pero puna pa rin ang mga nakikita. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 10, 15, 22, 27 at 35.
Maganda ang sense of adventure ng mga Gemini sa araw na ito. Mas maging malawak ang iyong mga pananaw at karamihan sa mga Gemini ngayong araw, go with the flow. Maganda ang kagustuhan ninyong mag-explore at malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor, kaya sa araw na ito ay mas matutunan mo kung sino ang mga tao na andyan at handang sumuporta sa iyo. Marami ka ring matutunan ngayong araw pagdating sa praktikalidad ng buhay. Malakas ang impluwensya ngayon ng enerhiya ng Mars sa iyong sektor at ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na gumawa ka ng aksyon sa mga bagay na dati hindi mo kaya o kaya dati nagkakaroon ka ng pag-alinlangan sa ibang sitwasyon. Mas mauuna ang excitement sa araw na ito kesa sa iyong takot. At ngayong araw, Gemini, maayos naman ang takbo ng pananalapi kaya kung meron mang mga namroblema sa pera, ay mapagtagumpayan naman ninyo kung ano ang inyong kailangan. Pero marami sa mga Gemini sa araw na ito, madali kayong mapagod. Yung iba, wala masyado sa kondisyon ang kanilang katawan kaya maaari na kailangan ninyo ng karagdagang pahinga o kaya yung mga tamang diet. At para naman sa iyong pag-ibig ngayon, merong mga Gemini nagkakaroon ng tampuhan. Yung iba kasi ay iba-iba ang gusto. Maaari na gusto ng iyong asawa para sa pamilya ay iba para sa iyong paniniwala. At meron namang ibang mga Gemini ngayong araw medyo wild, lalong-lalo na ang mga single na Gemini. Ma-enjoy ninyo ang inyong sarili pero kailangan lang mag-ingat kasi mataas rin ang tentasyon ngayon sa pag-ibig. Madali ka ring maapektuhan ngayon sa kung anuman ang mga sinasabi, puna, o kaya mga sulsol ng ibang tao. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay 6, 15, 28, 32, 33 at 35. Maayos naman ang araw na ito para sa mga Cancer, pero karamihan sa mga Cancer ngayong araw medyo tahimik, mahilig kayo sa mga sikreto at ayaw ninyong masyadong sinishare kung anuman ang mga nagaganap sa inyong personal na buhay. Sa araw na ito, mas maging conscious rin ang mga Cancer ngayon sa kung ano ang mga dapat gawing pagbabago, lalong-lalo na sa kanilang mga plano. Marami naman sa mga Cancer ngayong araw parang detective. Magaling kayong kumonekta sa kung ano ang mga sitwasyon. At sa araw na ito, matutunan mo kung ano ang importante sa iyo at ano ang iyong prioridad. Ngayong araw, merong mga sikreto na mabunyag na maaring makabuti para sa iyo, Cancer.
Ang ibang mga sikreto ay maaring medyo masakit, pero ito ay parang mga blessings in disguise. Maayos naman ngayon ang karamihan sa pag-ibig ng mga Cancer, merong mga maayos na pag-uusap ng mga mag-asawa, merong pagpapatawad at merong pagbibigayan. At ang mood naman ng karamihan sa mga Cancer ngayon ay maayos at very active kayo sa araw na ito. Marami kayong magawa na maganda, lalong-lalo na sa iyong trabahuan. Makuha ninyo sa araw na ito ang respeto ng inyong mga kasama sa trabaho. Ngayong araw, matapang ang mga Cancer. Hindi kayo takot na aminin o kung anuman yung akuin yung mga iba pang obligasyon ng ibang tao. Kahit na merong mga konting conflict ngayon pagdating sa pera at sa pag-aari, yung iba naman nagkakaroon ng mga pangamba pagdating sa estado ng pera, pero ang mga Cancer sa araw na ito ay mas nagiging responsable kayo, practical kayo, at nagkakaroon kayo ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Ngayong araw, Cancer, matalas ang iyong mga kutob, kaya pakinggan mo ngayong araw kung ano ang iyong nararamdaman, lalong-lalo pagdating sa mga problemang pinansyal. Sa araw na ito, magaling naman ang mga talas ng isip ng Cancer ngayon, kaya hindi kayo magkakaroon ng problema sa mga desisyon. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 7, 14, 18, 21, 28 at 35. Marami sa mga Leo sa araw na ito gusto lang na pumirmi sa bahay, manood ng palabas, mag-chill, at ngayong araw karamihan sa inyo parang maganda ang efforts ninyo sa mga komunikasyon pero hindi kayo masyadong sociable sa araw na ito. At ang karamihan naman sa mga Leo ngayong araw, madali kayong maapektuhan sa mood ng ibang tao. Yung iba sa inyo, medyo madali kayo na masaktan o kaya sensitibo kayo sa kung ano man yung mga komento ng iba. Pero maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig ng mga Leo. Ang problema ngayong araw ay nasa inyong kalusugan at sa pananalapi. Marami sa mga Leo nagkakaroon ng problema dahil sa stress, kung saan kukunin yung mga sunod na bayarin at ang inyong plano sa inyong trabaho. Meron ring mga Leo na nagtitimpi sa trabahuan. Hindi na masyadong happy sa trabaho pero nagtitiis dahil sa pangangailangan. At sa araw na ito, ang mga Leo, kailangan ninyo ng pasensya kasi merong mga taong nakapalibot sa inyo, hindi masyadong maganda ang kanilang pakikitungo sa iyo. Ang magandang estratehiya ngayon ay mag-focus sa iyong mga plano at kontrolin ang iyong mindset na makafocus ka doon sa mga positibong bagay.
At ngayong araw, ang mga diskusyon, maaari na yung iba medyo masasakit o kaya parang hindi mo magugustuhan. Pero ngayong araw, mag-focus lang sa pag-move on, sa pag-improve, sa pag-uugali, sa kung paano mo pakitunguhan yung ibang tao. Ngayong araw, karamihan naman sa mga Leo, seryoso kayo sa inyong trabaho pero meron kasing iba na kahit wala kang ginagawang masama ay parang ikaw ang lumalabas na masama. Kaya piliin ng ayos kung sino ang iyong mga sinasabihan ng sekreto mo, lalo na kung maraming mga mahilig sa chismis sa inyong trabaho. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 1, 3, 6, 19, 21 at 36. Komportable naman ang karamihan sa mga Virgo sa araw na ito, lalong-lalo na sa inyong daily routines, sa iyong mga obligasyon. At ngayong araw, marami sa inyo ay nagkakaroon ng mas malawak na aspiration. Nagiging malaki ang inyong mga pangarap sa buhay. At ngayong araw, ikaw, Virgo, ay para kang leader sa araw na ito. Marami ang tumitingala sa iyo at umaasa. Ang mood ng mga tao ngayon, Virgo, hindi masyadong maganda. Merong iba, madaling mapikon, madaling magalit. Yung iba, mataas ang high blood pressure. Kaya bantayan ang mga ito na pwede namang iwasan ay huwag mong patulan yung mga tao na medyo wala sa mood ngayong araw. Ang problema ng mga Virgo sa araw na ito ay nasa pera. Marami sa mga Virgo ngayong araw maaring magkaroon ng mga problema sa pananalapi dahil nauna ang mga utang. Pero aktibo ang mga Virgo sa araw na ito. Marami kayong matapos na trabaho, lalong-lalo na ang mga inaasahan sa inyong trabahuan. Ang pag-ibig naman sa araw na ito, nagkakaroon ng mga kunting pagsiselos at argumento dahil rin sa pangangailangan. Yung iba rin kapartner ng mga Virgo, masyadong seloso. At karamihan sa mga Virgo sa araw na ito parang gustong maging independent, yung hindi sila pinapakialaman at yung binibigyan talaga sila ng suporta ng kapartner. At karamihan naman sa araw na ito, okay naman ang mga pagsasama, meron lang mga konting tensyon ngayon sa relasyon. Sa araw na ito, ikaw, Virgo, mahilig ka pa namang mag-share ngayon at tumulong kahit na ikaw mismo meron kang mga pangangailangan, pero sa araw na ito ay hindi mo maiiwasan na tumulong rin sa iba. Magaganda ang mga ideya mo ngayon, lalo na sa iyong mga malalapit na kaibigan. At sa araw na ito ay maganda ang pag-express mo sa iyong sarili kung ano ang iyong intensyon, lalong-lalo na sa ibang tao. Kaya meron ring iba na magbigay ng suporta ngayon sa mga Virgo, habang meron ring iba, lalo na sa trabahuan, na maaring nagkakaroon ng inggit at pagsiselos sa iyo.
Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 3, 13, 26, 35, 37 at 40. Napakaganda ng mga pananaw ng mga Libra sa araw na ito dahil punong-puno kayo ng mga positibong paniniwala. Sa araw na ito, ma-enjoy mo Libra kung ano ang mga sitwasyon. Ang enerhiya ngayon ng Mars ang magtutulak sa iyo na gumawa ng aksyon sa iyong mga plano. Medyo agresibo ang mga Libra sa araw na ito. Nagiging mas adventurous kayo, mas daring kayo. Hindi kayo takot sa kung ano ang resulta ng inyong mga desisyon ngayong araw. Parang pinupursue ninyo kung ano ang nagpapasaya sa inyo. Maayos ngayon ang pasok ng pananalapi, maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig. Kaya kahit na merong mga konting tampuhan sa isang pagsasama sa mga mag-asawa o kaya magkarelasyon, maayos rin naman ang mga ito. At maganda ang mood ng mga Libra sa araw na ito. Madali ninyong makumpleto kung ano man ang mga goals ninyo, ang mga gusto ninyong tapusin ngayong araw. Marami sa mga Libra ngayong araw, magaganda ang inyong strategy para kayo ay maging leader dahil practical kayo ngayong araw, magiging wise rin kayo pagdating sa inyong mga investment, sa inyong mga binibili, at ngayong araw napakaganda ng inyong kalusugan kaya maayos ngayon ang kabuuan ng araw para sa mga Libra. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay indigo at ang lucky numbers mo ay 9, 15, 20, 27, 31 at 44. Marami naman sa mga Scorpio sa araw na ito patago ang kanilang mga nararamdaman at yung iba ay medyo nagkakaroon ng challenge at uncomfortable sa mga panahon na ito. Ngayong araw, mahalaga Scorpio na kung ikaw ay nangangailangan ng tulong at nagkakaroon ka ng mga problemang emosyonal, ay maghanap ka ng mga makakausap, mga taong pinagkakatiwalaan mo. Sa araw na ito, meron kasing mga Scorpio na hindi masyadong nauunawaan kung ano ang kanilang nararamdaman. At karamihan sa mga Scorpio, medyo dumidistansya sa mga tao. Marami sa mga Scorpio medyo secretive sa araw na ito. At marami rin sa inyo ngayong araw madaling mapagod, nagkakaroon ng problema sa kanilang kalusugan, wala masyadong resistensya na gawin ang mga gusto. Maganda naman ang pag-ibig sa araw na ito kaya marami kang maaasahan, huwag ka lang matakot na humingi ng tulong. Merong mga tao na hindi ka maunawaan pero meron rin namang iba na gusto na tumulong at magbigay ng suporta. At sa araw na ito, merong mga Scorpio na hindi maunawaan ang kanilang kapartner, malakas ang tensyon sa mga relasyon ngayong araw, lalong-lalo na pagdating sa mga bagong responsibilidad. Pero marami rin naman sa mga Scorpio ang napakaganda ng determinasyon at gusto lamang mag-move forward at ayaw na na manatili sa malungkot na kasalukuyan. At sa araw na ito, pagdating sa bandang hapon, lalo kang magkaroon ng kalinawan sa kung ano ang mga dapat mong gawin kasi ito ay magdadala ng enerhiya na ikaw ay mahilig magmuni-muni, mag-isip at masentro mo ang iyong sarili. Mas marami kang ma-realize pagdating sa iyong pansariling pangangailangan at marami rin naman sa mga Scorpio ngayong araw happy sa kung anuman ang achievement ng ibang tao. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 5, 17, 21, 29, 30 at 32. Maganda naman ang romance energy ng mga Sagittarius ngayong araw. Magaganda ang inyong mga komunikasyon sa inyong kapartner, romantic man ito o business related. At ngayong araw, maganda ang focus ng mga Sagittarius sa kung ano ang mga nakaraan. Kaya marami kayong matutunan, marami kayong mga gagawing adjustment, lalong-lalo na sa kung ano ang mga natutunan ninyo sa mga dating problema. Malakas ang kagustuhan ng mga Sagittarius ngayong araw na makipag-collaborate sa ibang tao. At ngayong araw rin, marami ang mga bagong simula ng mga Sagittarius. Sa araw na ito lang, marami sa inyo, madali kayong maapektuhan sa kung ano ang mga pinagsasabi ng ibang tao. Yung iba sa inyo, medyo wala sa mood ngayong araw kasi madali kayong mapikon. At marami rin sa mga Sagittarius sa araw na ito ay nagkakaroon ng problema sa kanilang kalusugan. Kaya yung iba wala masyadong stamina, hindi masyadong active sa araw na ito. Pero maayos ngayon ang pasok ng pananalapi para sa mga Sagittarius. Kaya good news ito sa mga Sagittarius na naghahanap pa rin ng trabaho. Magaganda ang mga ideya na papasok ngayon sa iyong isipan, Sagittarius, lalong-lalo pagdating sa iyong career o sa life path mo. At ngayong araw rin, ikaw ay magkaroon ng malakas na impluwensya ng buwan sa bandang hapon kung saan ikaw ay mas maging curious pagdating sa kung paano ka maging produktibo, lalong-lalo sa iyong hanap buhay. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 7, 12, 18, 20, 33 at 41.
Ang focus ng mga Capricorn sa araw na ito ay nasa kanilang pera, sa kanilang income, sa kung ano ang kailangan ng pamilya at sa kung ano ang pwede pa nilang gawin para mas maging maayos ang inyong approach sa inyong pang-araw-araw na trabaho. Ngayong araw, marami sa mga Capricorn mahilig mag-reflect sa kanilang mga trabaho, sa kanilang reputasyon sa trabahuan. At sa araw na ito, karamihan sa mga Capricorn hindi masyadong aktibo, marami sa inyo pagod, yung iba merong mga nararamdaman sa kalusugan dahil sa stress, yung iba mataas ang pressure na mag-perform, magtrabaho ng ayos, magdala ng karagdagang pera. Pero maganda ngayon ang pag-ibig ng mga Capricorn. Merong mga second chances sa araw na ito, mga relasyon na nagkalabuan, pero ngayong araw magising ulit at mabuhay ulit ang mga magnet na nararamdaman dati. At sa araw na ito, maayos naman ang pasok ng pananalapi kaya marami kang maisip ngayon na magdala sa iyo ng karagdagang income. Marami sa mga Capricorn pwede na magkaroon ng mga sideline jobs ngayong araw dahil exciting ang mga ideya na pumapasok sa iyong isipan. Ang mga writer na Capricorn maaring makapag-publish ngayong araw. Ang mga teacher, ang mga nag-aaral, marami kayong matutunan sa araw na ito. Ang kailangan bantayan, merong mga tao ngayon sa iyong kapaligiran na medyo irritable, madaling mainis, madaling magalit o kaya mataas ang blood pressure at baka ikaw ay mapasama sa kaniyang mapagbuntungan. Makatulong sa iyo ngayong araw, Capricorn, dumistansya sa mga taong wala masyado sa mood o kaya merong mga problema at maging komportable sa kung ano ang mga pwede mong gawin ngayong araw. Pwede rin na makipagkompromiso ka sa araw na ito para wala na lang gulo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 6, 8, 15, 17, 28 at 31. Magiging mas malakas naman ang mga Aquarius sa araw na ito. Guided kayo sa enerhiya ng buwan pagdating sa iyong pangangailangang emosyon. At sa araw na ito, mas maging passionate ka dahil itutulak ka ng enerhiya ng Mars na gumawa ng aksyon sa kung anuman ang iyong maisipan ngayon. Lalo na pagdating sa mga bagay na masasaya, mga bagay na may kinalaman sa iyo na ikaw ay malibang. Maganda ngayon ang imahinasyon ng mga Aquarius. At sa araw na ito, malakas ang hugot mo pagdating sa iyong inspirasyon sa iyong pamilya. At ngayong araw, magiging aktibo ang mga Aquarius sa kanilang trabaho. Mas dedicated kayo, mas ginaganahan kayo na magsumikap. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay maganda kasi mas loving ang mga kapartner ngayon ng mga Aquarius. Ang mga Aquarius naman magiging mas maunawain ngayong araw. At karamihan sa mga single na Aquarius sa araw na ito ma-enjoy ang kanilang sarili. Pwede rin na yung iba magbukas ng kanilang puso na i-welcome yung mga tao na gustong pumasok at maging parte sa buhay nila. Maayos rin ngayon ang pasok ng pananalapi kaya malakas ang araw na ito para sa mga Aquarius. Ngayong araw, hindi mo masyadong iindahin o dadamdamin kung ano man ang mga pagbabago. Merong mga surprise revelation sa araw na ito at mas maging independent ang mga Aquarius ngayon. Yung talagang ginagawa ninyo kung ano ang inyong gusto at hindi kayo napipilitan lamang. Sa araw na ito, maganda ang duties ng mga Aquarius pagdating sa tahanan at sa inyong mga mahal sa buhay at malaya ninyong ipahayag ang inyong sarili. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 1, 9, 11, 20, 24 at 42. Medyo intense ang mga emosyon ng mga Pisces sa araw na ito dahil sa malakas na impluwensya ngayon ng buwan sa iyong mga pangarap at sa iyong subconscious. Yung mga dating pangarap, mga dating pantasya na iyong isinantabi dahil sa iyong responsibilidad. Ngayong araw, maaaring mabuhay ito ulit at gusto mong gawin ulit. Meron namang tensyon sa pagitan mo at sa mga taong malapit sa iyo. Baka ito ay iyong mga kapamilya, pwede rin na asawa, na parang hinahadlangan ang mga bagay na gusto mo. Kaya marami rin sa mga Pisces ngayong araw, wala sa mood, madaling magalit, irritable. Pero napakataas ng energy ng mga Pisces ngayon, trabaho ng trabaho, gawa ng gawa at nagsusumikap ng maayos. Kaya maganda ang pasok ng pera sa araw na ito. At ngayong araw rin, ang mga Pisces, madali kayong matuto sa inyong mga pagkakamali. Kung dati ay meron kayong mga pinagsisihan sa araw na ito, maaari na lalo kayong maging inspirado dahil gusto ninyong ayusin ang mga ito. Ngayong araw, maganda rin ang iyong connections kaya mas sociable ang mga Pisces sa araw na ito. Magaganda ang mga plano mo para sa tahanan, sa pamilya. Merong iba nagkakaroon ng mga magagandang plano pagdating sa negosyo, sa mga pwedeng mapagkakitaan. Mataas ang motibasyon ng mga Pisces sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa mga malalalim mong pangangailangan at sa iyong emosyon, lalo na sa mga sikretong bagay na ikaw lang ang nakakaalam. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 2, 11, 17, 19, 36 at 43. Abangan ang iyong kapalaran bukas.